Aries, ang pahiwatig na gumagabay Aries, ngayong araw ay mabuting ay dalangin na ikaw ay magkaroon ng malinaw at maayos na kaisipan sa paggawa ng mga plano, lalo na kung ito'y may kinalaman sa negosyo. Mahalaga ang pagiging maingat sa pakikipag-usap, lalo na sa mga taong madaling magalit o mabilis uminit ang ulo. Peralin ang pagiging mahinahon at huwag padalos-dalos sa mga desisyon. Ang tamang timpla ng pagiging praktikal at maingat na pakikipag-usap ay magdadala ng positibong resulta sa mga gawain mo ngayong araw. Taurus, ang pahiwatig na gumagabay. Taurus, ngayong araw ay idalangin mo na magkaroon ka ng matalas na pag-unawa at masusing pag-iisip sa pakikitungo sa mga taong may mahalagang ideya o opinyon. Huwag hayaan na ang init ng damdamin ay manaig, sa halip ay panatilihing mahinahon ang loob upang maiwasan ang di pagkakaunawaan. Pairalin ang pagiging bukas sa mga ideya ng iba at pag-aralan ang mga ito bago gumawa ng desisyon. Sa ganitong paraan, makakamit mo ang tiwala at respeto ng mga taong makakasalamuha. Gemini, ang pahiwatig na gumagabay. Gemini, ngayong araw ay idalangin na ikaw ay maging maingat sa mga tukso na maaaring dumating, maging ito man ay tungkol sa pag-ibig o hindi kinakailangang paggastos. Iwasang magpadala sa pansamantalang kasiyahan na magdudulot lamang ng pagsisisi sa huli. Maging masinop sa paggawa ng desisyon, lalo na kung ito ay may epekto sa iyong pananalapi. Alalahanin ang pagiging praktikal at maingat ay magbibigay daan sa mas maayos na kinabukasan. Cancer, ang pahiwatig na gumagabay Cancer, ngayong araw ay ay dalangin ang kaligtasan at maayos na pag-usad ng iyong mga plano, lalo na kung ikaw ay bibiyahe o gagawa ng mahahalagang gawain. Maghanda para sa anumang biglaang pagsubok na maaaring sumubok sa iyong katatagan. Huwag magmadali sa anumang bagay, sa halip, pag-isipan ang bawat hakbang upang makaiwas sa anumang problema. Ang pagiging maingat at handa sa bawat sitwasyon ay magdudulot ng tagumpay sa iyong araw.
Leo, ang pahiwatig na gumagabay Leo, ay dalangin ngayong araw na ikaw ay gabayan sa paggawa ng tamang desisyon, lalo na kung may kinalaman ito sa pagpirma ng mahahalagang dokumento. Pagtuunan din ng pansin ang pakikitungo sa iyong mga kapatid at magulang, maglaan ng oras upang makinig sa kanilang mga saloobin. Ang bukas na komunikasyon ay magpapalalim ng inyong samahan. Pair alin ang pagiging responsable at mapanuri sa bawat sitwasyon upang maiwasan ang mga pagkakamali. Virgo, ang pahiwatig na gumagabay Virgo, ay dalangin ngayong araw na ikaw ay magkaroon ng maayos at maingat na pag-iisip sa pagpaplano para sa ikabubuti ng iyong pamilya. Mahalaga ang pagiging praktikal at mapanuri sa bawat hakbang upang makamit ang mga layunin. Huwag hayaang maapektuhan ng anumang negatibong emosyon ang iyong mga gawain sa trabaho. Pair alin ang pagiging matiisin at masipag upang maabot ang inaasam na tagumpay. Libra, ang pahiwatig na gumagabay Libra, ngayong araw ay ay dalangin ang proteksyon laban sa mga tukso, lalo na sa usapin ng pag-ibig at paggastos ng pera sa mga bagay na hindi mahalaga. Kung may kinakailangang pirmahan, tiyaking naintindihan mong mabuti ang lahat ng detalye bago gumawa ng hakbang. Pair alin ang pagiging may sensin sa bawat desisyon upang maiwasan ang mga pagkakamali. Ang pagiging maingat ay magdadala ng kapayapaan at tagumpay. Scorpio, ang pahiwatig na gumagabay Scorpio, ngayong araw ay ay dalangin na ikaw ay mag-abayan upang maiwasan ang pagiging padalos-dalos at madaling magalit, lalo na sa pakikisalamuha sa mga tao. Maglaan ng oras upang intindihin ang kanilang saloobin at panatilihin ang pagiging mahinahon sa trabaho. Ang pagiging maunawain at maingat sa bawat sitwasyon ay magpapalakas ng iyong relasyon sa mga taong nasa paligid mo. Sagittarius, ang pahiwatig na gumagabay Sagittarius, ngayong araw ay ay dalangin na ikaw ay magkaroon ng malinaw na pag-iisip upang hindi malito sa usapin ng pera o relasyon. Pair alin ang pagiging positibo at panatilihin ang kasiyahan sa iyong damdamin upang mapanatili ang kapanatagan ng isipan. Alalahanin ang masayang disposisyon ay magdadala ng magagandang oportunidad at mas maayos na pakikitungo sa iba.
Capricorn. Ang pahiwatig na gumagabay. Capricorn, ngayong araw ay idalangin na ikaw ay gabayan sa tamang paraan ng pakikipag-usap upang maiwasan ang galit o hindi pagkakaintindihan. Magkaroon ng masusing obserbasyon at maingat na pag-iisip, lalo na sa usapin ng trabaho o pakikitungo sa iba. Ang pagiging mahinahon at bukas sa mga ideya ng iba ay magdadala ng tagumpay at maayos na samahan. Aquarius, ang pahiwatig na gumagabay Aquarius, ngayong araw ay ay dalangin ang kaligtasan sa anumang biyahe na iyong gagawin, maglaan ng oras upang makinig at maging masaya sa pakikitungo sa iyong pamilya. Ang bukas na komunikasyon at pagiging mapagpasensya ay magpapalalim ng inyong samahan at magbibigay daan sa mas maayos na relasyon. Pisces, ang pahiwatig na gumagabay Pisces, ngayong araw ay ay dalangin ang tamang pag-uugali at pagiging bukas sa pakikipag-usap sa iyong pamilya. Iwasan ang pagiging padalos-dalos sa pagpapakita ng kabaitan, lalo na sa mga kaibigan na maaaring magdulot ng problema. Pairalin ang pagiging mapagbigay ngunit alalahanang balansehin ito sa tamang pag-aalaga sa sarili.